Punta tayong Bicol. Dali mo na. Tagal-tagal mo naman. Hanggang ngayon, unli ang pizza mo.
Videographer, ba gusto mo sabihin Sorsogon? <laughs> Dahil nandun si VP Leni, di ba?
Sorsogon. Oo.
Ito nga mga kabatang helmet, super breaking news to. Pero syempre nag-research muna tayo bago tayo mag-react. Eh,
At may magre-react.
alam ko may magre-react dito, may tataas ang kilay, may luluwa ang mata. Pero ito nga mga kabatang helmet. Statement ni Mr. Chiz Escudero, videographer. Di ba in-invite nga niya si VP Leni kasi nga sabi nga niya bilang Bicolana, di ba? May event kasi sa Sorsogon. At para na rin i-welcome si PBBM kasi invited din pala dyan.
Oo, talaga. Invited all.
Oo. Kaya nga, naku, videographer, nakita ko pa, no? Diyan din si Camille Villar.
Oo nga, may nagmano.
Paano hindi ko mapapansin? Naka-orange. Di ba?
Dala, dala, dala.
Pongkan na pongkan. Kitang-kita. Dalang. Diyos ko,
Pongkanita.
hanggang sa Bicol, videographer. May picture pa nga siya sa Mayon, videographer eh.
Invite namin si VP Leni para maging bahagi ng Kasanggayahan festivities at gayon din samahan ako para salubungin bilang Bicolana dito sa Bicol Region si Pangulong Marcos sa kanyang pagbisita dito sa lalawigan ng Sorsogon.
Ay, nagpakita ang mayon?
Nakakaba, videographer.
Bakit?
Baka magkaroon ng kamelya. <laughs>
<laughs> Saan pupunta ang mayon?
Ay, nakakatakot. Hindi ko alam. <laughs> Baka magalit si ano ha, baka magalit ng Bulkang Mayon pag nagkaroon ng...
Bala siya.
Oh, marami nagsasabi na ito na daw yung umpisa ng paghilom.
Oh?
Ano ba yung sinasabi niyong paghilom? Teka nga. Eto, videographer. Nagsabi na before si VP Leni na if para sa taong bayan, para sa mamamayang Pilipino, okay lang na makipag-collab siya. Di ba nga meron silang collaboration with DepEd, ang Angat Buhay. Pero pag in terms naman sa political view, oh, videographer ha, political point of view, oh, aspetong political, kung anong prinsipyo at paniniwala mo, teka lang. Kasi hindi tayo parehas dyan, di ba?
Hindi kasali yon.
Hindi kasali yun. Kaya never ngang makiki, ano, videographer collab pag in terms sa political view.
Oo.
Oh, syempre, videographer, mga kabatang helmet, alam nga naman hindi ko mamay si VP Leni.
Alam niyo naman si VP Leni, syempre, di ba? Very demure.
<chuckles> Very demure.
<laughs> Di ba? Very, ano yan, courtesy ba, videographer?
Oo, siyempre naman.
Hospitable, di ba?
Courtesy yun eh. Hindi naman siya tinuruang maging
Bastos, di ba? Di kagaya ng iba dyan, bastos. Si VP Leni, yung pinakita niya is a form of gesture ng respeto. Yun yung sinasabi ng radical na pagmamahal.
Yes. Oh. Oo, ang hirap gawin ng radikal na pagmamahal.
Di ba? Ang hirap gawin. Si VP Leni lang talaga ang mga naaagawa niya. Kasi kung ako yung videographer, parang, hindi, parang, <laughs> Diyos ko, videographer, baka mapakanta ko din ng biglang, Marcos, Marcos.
Anong gagawin mo?
Oh, alam niyo na yan!
<laughs>
<laughs> Kasi di ba nga, sabi ko nga sa'yo, during the campaign, may sumigaw nga lang doon ng BBM. Sumagot ako! <laughs> Kaya hindi ko talaga kaya ang radical na pagmamahal.
Sagotera. Patola.
Pero ayan nga, videographer, <laughs> bilang respeto, ha?
Ah.
Respeto na lang talaga kay BBM, bilang respeto sa Pangulo.
Siyempre, pangulo yun eh.
Oo, kahit baliktarin pa natin ang mundo, mga kabata helmet, siya pa rin yung Pangulo na binoto nyo.
Wala kang magagawa.
Wala tayong magagawa doon. Pero ayun nga, videographer, kaya ito sa iba ng mga nagpapakalat dyan ng kung ano-anong binibigyan ng kulay.
Eto na naman. I'm so disappointed.
Oo, may nabasa ako, I'm so disappointed.
Disappointed ako sa'yo, VP Leni. Ano na naman yung pinakita mo?
Oo, tapos may mga nagsasabi pa na, oh, eto na, collab na, eto na ba yung unity?
Sino sabi mag-collab?
Teka nga, huwag niyong bigyan ng ano, konotasyon at wala naman kayo doon sa eksena.
Nek-nek nyo.
Diba? Eh kahit naman si Senbam, kumamay din naman. It's a form of respect kasi.
Oo. Naturuan kang rumispeto. Kaya dapat, pag gaganyan, kinakausap ka, huwag kang susubo.
Ha? <laughs>
Kita mo?
Baka kasi may mauna. <laughs> Oo nga pala, sorry po. Hindi kita nirespeto.
Hindi ka man lang nag-aalok. Piyesta ba? Ng pizza?
Ito ba yung sa Sorsogon? <laughs> May pahanda, charot. So, ayun nga mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung anong masasabi nyo. Alam ko, marami kayong masasabi.
May magagalit.
Lalo na yung mga kakampink dyan at lalo na yung sinasabi kong huwad na kakampink.
Ay, teka lang. Teka lang, teka lang.
Yun ang talaga may masasabi.
Oh, huwag kang eepal. Huwad na kakampink. Ang pwede lang.
Kilala ko yan! Gusto mo ba sabihin ko na dito? Huwag na. Alam ko, mga kabatang helmet. Alam nyo kung sino yan. Nararamdaman nyo yan eh.
Nagkukunwari eh.
Oo, maraming huwad, kaya ingat-ingat kayo dyan. Pero ayan nga mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo. As always, at kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga breaking news. Di ba, videographer?
Punta tayong Bicol.
Ayan na, sa Sorsogon, baka abutan pa natin, <laughs> charot. Pero ayan nga, mga bata helmet, sabi nga sa buhay nag-helmet din ang bukid. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Halika na!
Eh, baon mo yan ah.
Hanggang Sorsogon?
Oo.